Ang aking paggalang at pagbati po sa ating V M L P President, Maguindanao Chapter with Cotabato City, ang aking partner po sa pagserbisyo, ang ating ina-idol po, Datu Shamin Berwar Mastura, and of course, ang, ati-, ang ating napakatapang na Barangay Kapitana ng Barangay Salimbao, ang ating mga kaibigan from M S S D, may D S W D rin, no?
M S S D, D S W D.
Of course, Bapa Banjo, Bapa Admin, at sa ating mga magagandang auntie na andito po ngayon, mga kaibigan po nating mga media, mga kaibigan kapulisan, kasundaluhan, at of course, kayo pong mga taga-Barangay Salimbao, ibad sampay ko, susalam, do respeto ko sa Lekanulangon, mapya magabi. Siguro, unang-una siguro, mensahe ko po sa ating mga fire victims na kadsabar, ah, sabar, ka, patalubuin niya. Ah, normal naman po talaga na may mga nadadaanan po tayong mga pagsubok, mga obstacles po habang nandito po tayo sa nabubuhay dito po sa mundo. Andito po kami ngayon, ah, gaya nga po ng nabanggit ng aking staff, no, na nung una nagpadala po kami ng initial na tulong, mga sleeping kits and mga food packs, mga grocery items. So ngayon ay magbibigay na nga po kami ng finan-, financial assistance po para sa ating mga fire victims worth ten thousand pesos. Labas pa yung five thousand ni Vice, no? <laughs> And then, five thousand naman po para po sa mga partially damaged. So huwag po kayo mag-alala dahil alam ko po na maliit lamang po itong amount na to para makagawa po kayo ng, ah, panibagong tirahan. So, inshallah, hahanapan po na, hahanapan pa po namin ng paraan paano pa yan madadagdagan. Lalapit po kami sa ating mga kaibigan katulad ng Tingog Party List at mga kaibigan po nating senador na pwede pa pong makapag-additional uh, na bigay ng financial assistance po para sa ating mga fire victims, inshallah. So, ah, labas pa po dyan, alam nyo naman po ang ating, ah, patuloy-tuloy na pagbibigay serbisyo, serbisyo may puso, ang ating limo service, ah, ang ating lim, ang pagbibigay po ng limo po namin. Andyan po ang aming opisina kapag, um, mga babo, mga bapa, kung meron man po kayong mga maintenance na gamot, Please, ipag-alam niyo po sa aming opisina dahil pwede po kami makapag-assist po sa inyo. And good news para po sa mga uh, mga gamot naman na available na po sa Mercury Drug Store na andyan po sa Santos. Dyan sa along the highway, no, sa Santos, ay pwede na rin po kami makapagbigay. And of course, ang ating uh, medical and hospital assistance. Uh, alam nyo naman yun, C R M C, yung Cotabato Sanitarium. Kapag may mga hospital po dyan, instruction ko kay Jos, kung kaya man natin i-zero billing yung billing ng ating mga kababayan, ay inshallah daw tama ni magaga namin ang makadtabang na ma-zero billing yung billing po ng ating mga pasyente. Inshallah. So labas pa po dyan, kung meron po tayong kaanak, uh, mintatanggunadan, mga namatayan po, please ipaalam nyo din po sa amin dahil kahit papaano po ay makakapagbigay din po kami ng burial financial assistance. So, um, Jos, ano pa ba? Ilang? So, kung ano man po yung pwede pa po naming maibigay na tulong, please lumapit lamang po kayo sa amin. Alam nyo naman po, actually, ngayon, karar- kararating ko lang din talaga dito sa S K kasi bilang inyong representante, ang aming opisina po talaga, ay ang session po namin ay sa Manila. Kaya po naglagay po ako ng district office dyan sa Cotabato City and inshallah, maglalagay na rin po ako ng district office dyan sa uh, barangay sa Torres. Yung nakikita nyo na dyan sa Tingog, sa Marhaban, sa Marhaban. So at least yung mga kababayan po natin dito sa Sultan Kudarat, hindi na po nila kailanganin pumunta pa ng Cotabato City dahil mas nilalapit ko na po ang pagbibigay serbisyo na galing po sa inyong kongresista, inshallah. So sa kababayan natin, shukran and wassalam.